I've been making moves like a ninja. I could play it cool like I'm winter. I can make it rain like a cash tsunami. Wanna slip and slide, we can link up. Working all the time, make it duller.
Okay, magandang hapon po sa ating lahat. So, ngayong araw po since Sabado, meron tayong time para sa maintenance ng ating mga breeders. So, unahin ko po sa likod, ito yung aking mga black austrolorp na breeders. So, ito po yung ituturok natin para sa ating mga roosters. Ang bexan XP, ito po ay pangpataas ng fertility ng ating mga roosters at syempre pangpataas din ng resistensya at para po hindi sila madaling makakuha. Yung gagamitin natin para sa ating mga hens. So, vitamin A, D3, and vitamin E plus selenium. So, ito po, ginagamit ko para mataas ang fertility ng ating mga hens at syempre mas maganda ang quality ng mga itlog nila. At nakakatulong din po ito po sa paglaban at pag-iwas ng sakit ng ating mga hens, yung selenium po. So ayan, so kung makikita nyo po itong dalawa, meron akong separate na needle na gagamitin para po iwas tayo sa contamination. So bale, ito po, ito lang yung gagamitin natin sa pagkuha ng ating vitamins o yung pangturok. Then iba po yung pangturok na gagamitin natin sa ating mga breeders. So tara, let's go, samahan nyo ko. Okay, sa pag ano po natin sa pagkuha ng ating vitamins na pangturok sa ating mga breeders, so, tanggalin muna po natin yung needle na pangturok sa ating mga breeders. Then saka tayo kukuha gamit yung needle na nakalagay na sa ating bexan XP at doon sa isa. So eto, kuha po tayo ng 0.5. So ginagawa ko po to weekly, once a week. And 0.5. Then, pag nakakuha na po tayo, tatanggalin natin ito. Then, ibabalik natin yung needle na, ito, ibabalik po natin yung needle na para sa ating breeder. So, tingnan nyo po kapag may hangin, pipitik-pitikin lang po natin bago natin i-inject. So, ayan. And ready na po ito. Tara, pasok tayo dito sa breeding pen. Ito po yung ating rooster. So, maswerte tayo ngayon at tinulungan ako ng asawa ko, ng maganda kong asawa pala. Magandang asawa. Supportive na asawa na hindi nagagalit. So, yung assistant ko po ngayon yung aking magandang asawa. Siya rin po yung nagbibideo ngayon. So, ito po yung ating breeder na black austrolorp.
Then, siya rin po yung tagahawak ng ating vitamins. So, ito na po.
I'm feeling good now. I've been making moves like a ninja. I could play it cool like I'm winter.
So, ayan po, pagkatapos natin mag-inject ng ating vitamins ng Bexan XP para sa ating rooster. So, bigyan lang po natin siya ng gentle massage. So, ayan. Para yung pagmamasahe sa ating mga asawa at mga jowa. Charot. Then, okay na po ito. So, balik na ang sigla. Then, mataas na fertility ng ating rooster. So, medyo mas mabigat na siya ngayon as compared nung una kong pag-inject ng ating cut na. So, vitamin A, D3, and E para sa ating mga hens. So, ito, dapat po magkaibang syringe po ang gagamitin natin na. So, ito yung ginamit natin kanina para sa mga rooster. So, ito po yung then, iba naman po yung para sa hens. Kasi ibang vitamin. So, ito yung Bexan at vitamin A, D, D3, and E. So, paras din po yung kanina, may separate na iba yung nanditong needle sa ating vitamins at iba yung pangturok sa ating mga hens. So, tatanggalin lang po natin ulit. Tanggalin natin yung needle, then insert natin dito para kumuha tayo ng vitamins. So, paras lang po ang ginagawa ko dito. Weekly, 0.5. 0.5 po para sa ating mga hens. So, ayan. Okay na po. Tanggalin natin. Then, balik lang po natin yung syringe niya. Then, good to go na po tayo. Then, check nyo lang po kung may ano siya, bubbles or may hangin po. Then, pitik-pitikin lang. Then, palabisin nyo yung hangin ng konti. Bibigyan ng vaccine, ng vitamins. So, ayan. Ayan.
It's all about like, whoa, whoa. I like it better when we all get loud. I feel the goodness all around, all around, like, whoa, whoa. I'm feeling good now. Wanna have a party, let it all hang out. Come on, let me show you what it's all about, like, whoa,
Ayan, okay na po ito.
I feel the goodness all around, all around, like,
Tapos ko na pong vaksinan yung ating mga black austrolorp na breeders. So hindi ko na po pinabideo lahat. So ito naman po yung sunod, yung ating vintage line na Rhode Island Red. Ito po. So ayan, babaksinan na natin.
Working all the time, make it dollar. Be a student, gotta make a dollar. Wanna live life like I'm on vacation.
So ito medyo makapal kasi ang ano nito. So by the way pala sa pagbabaksin natin, so ganito lang po yung kamay natin. Dapat po nahawakan nyo yung pitso at yung kanyang butse. Ito po yung pinaglalagyan ng mga kinakain. So dito, then dyan, i-letter B nyo po yung daliri nyo. Ayan. Sa part na yan, dyan po kayo magtuturok. Then paslant po papunta sa puwetan ng manok. Hindi po pa pailalim or papunta sa butse. So papunta dapat sa may puwetan ng manok at dapat po nakaslant kasi manipis lang naman po yung ano dito, yung laman ng manok. Ito po ay intramuscular pero hindi po siya 90 degrees, hindi katulad ng pag-eject natin sa mga ano sa tao. So sa manok po kapag IM, so dapat po nakaslant yung pagtuturok natin. So ito po bexan XP, 0.5 ml para sa ating rooster. So medyo po malikot itong isang ito ever since na binibigyan siya ng bakuna ng vitamins. So ayan po. Medyo malikot lang itong isang ito. Saan na ang ating... So ayan, tapos na po, hilutin lang po natin. Massage, massage, massage ng konti.
Yeah, nothing in this world is taking that away. 'Cause my people are my people and I run real hard like a
Ating breeder na Rhode Island Red na vintage line.
hard just to get far.
So, bibigyan natin ng
'Cause I work real hard, harder. That's how I know that I'ma get farther.
vitamin A, D3, and E plus selenium.
Come on, let me show you what it's all I like it better when we all get loud. I feel the goodness all around, all around, like whoa, whoa. I'm feeling good now. Wanna have a party, let it all hang out. Come on, let me show you what it's all about, like whoa, whoa. I like it better when we all get loud. I feel the goodness all around, all around, like whoa, whoa. I'm feeling good now.
Then, okay na po ito.
I'm feeling good now.
So, konting masahe na lang.
I'm feeling good now. I can make you moves like a ninja. I could play it cool like I'm winter. I can make it rain like a cash tsunami.
Ayan, okay na po. So, ayan, tapos ko na pong baksinan tong ating vintage line na Rhode Island Red. So, meron po tayong mga available na day old na black austrolorp and day old na Rhode Island Red na vintage line. So, sa mga interesado po, PM na lang po kayo. So, thank you and happy farming. Peace!
Loving what I do, and I know nothing gets me.